Hello guys, mayroong bagong applicant. Ito po, purchaser ang applicant niya. Sir, purchaser mga per?
Purchaser.
Ano man, kinalam din mo ng purchaser na may mga bartender, chef cook, o kitchen staff. Anong purchaser mo, sir?
Tripping ko na.
Ah, la, tripping ko no. Ma'am, tripping ko no. <laughs> Yung pang-apply, tripping. Ito sir, kanang, anong purchaser mo gan? Para daghang tag na palit or makamauta mo Mapalit?
Mupalit.
Sabay.
Depende.
Ha?
Depende.
Depende. Kanang may mga bisita na. Sud-sud na to ng mga kuan. Kanang mga pinalit. Kung asa na to siya mga kuan, matang nay tagkinilo. Ang patag yung
Sinako, sinako.
Mangga kinilo. Kaya, halimbawa, kinilo ha, mangga. Nya, ato na lang paliton, tapos abot dito, di man na kinilo pagdawat, di ba? Dili sa kinilo na, pwede kuhaan itong isa. Putos. <laughs> Pwede. <laughs> Di ba? Oh, nya, 5 ka kilo. Pagin mo isa, wag yung magabantay, no? Okay. Nindot, ha?
Imuha ng desisyon.
Oh, yun no. Mas nindot ang purchaser, no? Daghang kag mga ano. Ah, di ka lang bartender. Bartender kay ibig ka makainom ka.
Oh, pastor man imo na.
Mas, mahubog ka permi, sir, kay nang bartender ka, bartender mo, mag-smith ka. Nitimpla ni mo na. Lami man, eh, yung kasi mo customer, bati ni, mag-mix na lain, mix na lain. Ini-mix ni mo, timpla sa kaon, sa inom, may kaon. Mo inom na sa ka, awan na mahubog na ka. Di ba? May, mahubog ka kasi ka timpla. Nindot bartender kontra sa purchaser. Oh, purchaser mo. Bartender.
Ah, depende. Naghatag ron.
Bartender o purchaser? Di ba siya? Ha? Purchaser lang eh. May purchaser kay
Sigara, sigara sa purchase mga gwapo ra sa malingko da.
Ha?
Mga gwapo ra sa malingko da.
Mabilis sad.